Patuloy po ang pamamahagi ng tulong ng Pamahalaang Panlalawigan ng Bataan, katuwang ang mga unit pamahalaang lokal, ahensya ng pamahalaang nasyonal, barangay at maging ang pribadong sektor sa mga higit na naapektuhan ng mga pag-ulan at pagbaha bunsod ng habagat na dala ng mga bagyong Crising, Dante at Emong. Ayon sa pinakahuling ulat ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, umabot na sa one hundred eighty-seven thousand two hundred sixty-four ang apektadong pamilya o nasa kabuoang six hundred ninety-four thousand seven hundred eleven na individual. eight thousand four hundred ninety rito ang inilikas sa mga evacuation centers. Umabot naman sa three hundred twelve million six hundred twenty-five thousand ang halaga ng pinsala sa mga infrastruktura at eighty-five million five hundred eighty-eight thousand point eighty ang pinsala naman sa agrikultura sa buong lalawigan. Kaya sa bisa ng Sangguniang Panlalawigan Resolution Number three three zero Series of two thousand five, isinailalim noong ikadalawamput tatlo ng Hulyo sa State of Calamity ang Bataan. Binisita ni Gov Joet Garcia ang ilan sa mga evacuation sites sa ating lalawigan upang alamin ang lagay ng mga nasalantang pamilya at pangunahan ang paghahatid ng tulong tulad ng pamamahagi ng food packs, gamot at iba pang pangunahing pangangailangan. Namahagi na rin ng tulong ang Department of Social Welfare and Development sa pangunguna ni Secretary Rex Gatchalian kung saan nasa dalawang libong mangingisda ang nakatanggap ng food packs.
Meron ho tayo mga ongoing na mga proyekto para ho makatulong sa iba't ibang lugar, pero mukhang sa laki nung binubuhos ng ulan at nakita naman po natin itong nakaraang linggo, mukhang kinakailangan mas massive pa na flood control o kaya intervention ang ating pong kinakailangan gawin para ho kung magkaroon man ng matindi muli na pag-uulan, pagbabaha, ay mas ma- maiwasan or mabawasan yung epekto po sa ating lahat.
Tuloy-tuloy pa rin ang pagbibigay ng serbisyo ng iba pang tanggapan ng pamahalaan upang tiyakin na walang Bataenyo ang maiiwan sa pagtugon sa kanilang pangangailangan sa gitna ng nasabing kalamidad.